Pagising ko, bagsak na bagsak talaga ako dahil nga sa mga ensayo na ginagawa ko ng mga nakaraang araw. Kahit sabihin natin madali lang yung workout, pero dahil hindi naman ako kondisyon, ay talaga sobrang laki na epekto sa akin nun. Mabilis sumakit yung katawan ko na para bang hindi ako makakabangon. Pero eto yung una natin ginawa, niligpit ko yung kama. Medyo nakakapag-stretching din kasi sa ganito. At least nakagalaw-galaw na kahit papano. At maghihilamos na nga tayo, pero guys, tignan nyo, meron tayong black version ng Go and Make Disciples of All Nations. Pero hindi pa natin i-release to. Medyo matatagalan pa. At mabilis na hilamos, toothbrush ang ginawa ko para maumpisa na natin tong araw na to na sobrang hirap bumangon. Katapos ay dumiretso na ako sa study. Goal ko talaga makapagbasa ng Word of God araw-araw. Dito lang ako kampanteng tama yung susundan ko. At dahil dyan, bago natin ituloy ito, meron muna akong gustong i-share sa inyo. Nakita ko to kahapon at talagang totoo to, na secured ka kapag na kay Lord ka. Sabi dito, "No wolf can touch you when the Lion of Judah is your shepherd." Lion of Judah is Jesus. He is your protector. Siya yung tagapangalaga mo. And by reading the Word of God, you get to know your shepherd more. At kapag mas nakikilala mo siya, mas nalalaman mo kung paano nga ba hahakbang sa buhay. If you don't accept Jesus Christ as your Lord and Savior, para kang tupang pagala-gala na walang tagapangalaga. Delikado yung buhay mo. Anytime, pwedeng pwede kang atakihin. Magiging open target ka ng kalaban nun. Wala kang kalaban-laban. Madali kang papaikot-ikutin. Madali kang uutuin. Wala kang matatakbuhan. Kaya ang tendency ay makikipagkaibigan ka na lang sa kalaban para hindi ka masaktan. At pag ginawa mo yon, patuloy ka nang gagamitin sa kasalanan. May mga times na mafe-feel mong panalo ka, pero sa totoo lang, talo ka pa rin. Kasi wala namang totoong panalo bukod kay Jesus Christ. At napakahirap paniwalaan to hanggat hindi mo nararanasan. Sana ay sa patuloy mong panonood ng vlogs natin ay patuloy mo ring makilala si Lord sa buhay mo. At sana po ay malinaw ang mensahe ng video na to.